Good morning, good morning mga kasari, mga kamanay ko dyan. Kamusta kayo ngayong araw ng linggo? Today is Sunday. Have a blessed Sunday po sa inyong lahat. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko nababayaran ang aking SSS na contributions. Usapang SSS po tayo ngayon. Oh, you know. Oh, ganito mga kamanay ang aking ginagawa. Meron akong, ayan, ayan. Kung makikita nyo, nagsisave ako or nagtatabi ako ng pera galing saan? Sa kinita ko sa Avon, sa grocery, tsaka sa Kalakal. Avon muna po tayo. Paano ako nagkakaroon ng kita sa Avon? O, sino yung mga may tindahan dyan na merong sideline ng Avon, Natasha, MSE, yon. Nagbebenta rin po ako ng ganon. Nagpapa-order din ako ng ganon sa aking mga suki loves, sa aking mga suki na solid customer ko kay Avon. Ngayon, ang ginagawa ko po, yung kinikita ko doon, isinisave ko siya para meron akong may pambayad sa aking SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Yun. Doon ko po kinukuha yung bayad. Grocery naman. Bakit nasali dito si grocery? Kasi si grocery, every time na magbubook ako sa kanila, yung grow coins ko pong natatanggap na galing kay grocery, sinisave ko rin yon. Halimbawa, na-load ko na siya. Nagiging pera na yung grow coins, yon. Tinatabi ko na siya para makasama din dito na pambayad ko sa SSS. Kalakal. Ano nga ba ang kalakal? Yun, magandang tanong din, di po ba? Ako po as a may tindahan din, ang ginagawa ko, di ba may mga deliveries tayo lagi? Yung mga box ng pinaglagyan ng order natin, ng pinamili natin, itinatabi ko yung mga box noon. Box ng Plus, mga ano rin, mga empty bottles. Tapos, meron kaming kalapit ditong junk shop. Ibinibenta ko doon yung mga naipon kong kalakal. Kaya siya nagiging pera din. Ayan, oh. Ito oh, mga kasari. Kaya pagdating ko ng bayad sa monthly contributions ko, dito ko lang siya kukunin. Ayan, nakaipon na ako noon ng pambayad. Hindi ko na iisipin kung saan ko kukunin yung pambayad ko sa aking SSS, sa aking PhilHealth at sa aking Pag-IBIG. O, di ba? Para po pagtanda natin, meron tayong makukuhang pera kay SSS at kay Pag-IBIG. At yun namang PhilHealth, palayo naman na magkasakit tayo, mga ka-on the wood, di po ba? Hindi natin din alam, kaya mas mabuti na meron din tayong hulog sa PhilHealth. Importante din po yun kasi hindi natin alam na yun, magkasakit man tayo or ano, meron tayong mapagkukuhanan ng pambayad ng bills sa hospital dahil malaki rin ang sagot ni PhilHealth at si SSS naman at si Pag-IBIG para sa pagtanda natin, meron pa rin tayong matatanggap na pera. Kaya habang kaya pa natin kumita, sige, trabaho lang hanggat may lakas pa tayo para pagka nag-retire na tayo sa paghahanap buhay, meron na tayong monthly perang inaasahan. O, di po ba? Ganun lamang po ang sikreto para makapagbayad tayo sa ating mga ganyang bayarin. Tipid-tipid po talaga at kailangang idisiplina natin ang sarili natin para nakakapag-ipon talaga tayo sa ganung klaseng bayarin. Ang gagawin nyo mga kasari, isi-set aside nyo na. Mapapansin niyo po, halos lahat ng ano ko, mga bayarin ko, meron akong itinatabing ganito. May kanya-kanya silang lalagyan. May label ko rin yan para hindi ako nalilito. Ayan, ilang months ko itong inipon. Oh, malaki-laki na rin. Siguro mga kasari nasa 2,000 na rin ito. Di po ba hindi natin namamalayan na nakakapag-save tayo ng gano'n? Katas yan mga kasari ng aking sipag at tiyaga. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung aking pa-order sa Avon. Ayan o, yan, yan, yan. Yan mga kasari ang aking, pinailaw ko lang. Dinidikit ko lang dyan yung ano ko, resibo galing kay Avon.
Yan. Tapos, may mga nakalagay ng due date yan kung kailan, wow. <laughs> Gandang mapatigas ang sinabi. Ayan o, kung kailan ang due date ni Suki. Papansinin niyo po, ayan. Hindi naman ganon karami ang aking customer dyan kasi namimili din po ako ng aking customer sa Avon. Yung good payer, dun po talaga ako nag-i-stay. Yung nagdudulot ng stress sa akin sa pagsingil sa ganyan, ayoko sa kanila. Ang mga suki ko po kasi dyan, kusa silang nagbabayad kapag alam na nilang due date na nila or nag-remind na ako sa kanilang due date na sila. Hindi po sila mahirap singilin. Talagang automatic, nagbibigay sila niya ng bayad niyan. Yung mga mahirap singilin, ayoko sa kanila kasi makakadagdag sila sa aking stress. Ayan ang mga kasari, share ko sa inyo. Yung isa kong customer, nire-record ko yan, minomonitor ko kung magkano ang kinita ko. Yung isa kong customer, ayan, meron akong kita na 907. Ito naman yung isang resibo, pansin, ayan. Ayan, may tubo din ako dyan na 454. Yun. Tapos yung isa ko rin namang customer ay, ayan ang tubo ko rin dyan, oh. Medyo malabo. Ayan. Yung isa kong resibo, ayan mga kasari, oh, 733.50, tubo po iyan. Yung isa naman, yung isa kong tubo ay 319. Ayan, ipinapakita ko sa inyo mga kasari ang na-generate kong PRN. Isa po sa aking mga sample yan kung paano ako nagpa-process ng payment sa aking SSS.
Wala kang may
Wala na po akong ano
Saan ba may meron dyan?
sa aking SSS. Ayan po, oh, 630 ang monthly kong binabayaran sa aking contributions. Ano nga pala mga kamanay, naka-register ako sa online ng SSS. Kaya nakakapag-access ako sa aking SSS. Tulad, nakikita ko kaagad ang aking monthly contributions. Kung gusto ko rin mag-process ng loan, through online na rin po ang proseso ng ganyan.
Ayan, hanggang dito na lang mga kamanay ang aking vlog. Thank you, thank you pong muli sa inyong panunood. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, muli po, pa-click na lang po ng subscribe and hit nyo na rin mga kamanay ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you. God bless to all.